Itong apat na raang piso rito, ito rin naman ang pinakamalaking pot so far. Sa'yo rin inoffer ang pinakamalaki, one hundred thousand pesos. At ang pinili mo ay?
Pot po.
Sino ang mga sumigaw ng lipat? Ibaba ang pot, itaas ang lipat. Sino ang naniniwala na dapat pinili niya yung one hundred thousand pesos? Patingin.
Madami, marami rin.
Sino ang nagsabing huwag pansinin ng one hundred thousand at ilaban ang pot? Itaas!
Hati, hati pa rin.
Tignan nyo ang ginawa ninyo. Ayaw mo ng one hundred thousand pesos, pinili mo ang pot. So now you will have to answer the four hundred thousand question.
Yes po, me.
Harap ka lang sa camera, tabihan mo yung perang yan. Sa loob ng limang segundo, kailangan mong sagutin ang katanungang ito. No coaching please. Alam nyo na ang kalakaran. Pag may isa sa inyong nagturo, kahit tama ang sagot niya, hindi valid ang sagot niya. So please, no coaching. Ayaw mo talaga ng one hundred thousand.
Pot po, me.
But, kung dadagdagan ko pa to ng two hundred thousand pesos, kung dadagdagan ko.
Pot po.
<laughs>
Ako, blanco.
Ooh!
Siyempre.
Ooh! Grabe yun.
Kasi so far, tinodo ko na. Hindi to allowed. I-ex- ako na yung bahala mamaya. Pag siningil ako, sin- pero ayaw mo talaga. So now, the four hundred thousand question is, sayang yung one hundred thousand. Ang tanong, mahilig ka bang bumiyahe?
Medyo po.
Saan yung pinakamalayo mong napuntahan?
Sa Palawan lang po siguro.
Ang tanong ko, anong lalawigan o probinsya sa Pilipinas ang may tagline na The Heart of the Philippines? The Heart of the Philippines at Geographical Center of the Philippine Archipelago. Anong lalawigan ng probinsya sa Pilipinas sa may tagline na The Heart of the Philippines at Geographical Center of the Philippine Archipelago? Limang segundo. Go!
Metro Manila.
Yun lang po nasa isip ko.
Ang sagot mo ay Metro Manila. Pinagpalit mo ang isang daang libo. Gusto mong mauwi ang four hundred thousand pesos. Ang tanong, anong lalawigan o probinsya sa Pilipinas ang may tagline na The Heart of the Philippines at Geographical Center of the Philippine Archipelago? Your answer is Metro Manila. Maiuwi mo ba ang four hundred thousand pesos? Geographical Center of the Philippine Archipelago. Ang Maynila ay ang capital of the Philippines. Sentro rin ito ng komersyo.
Yes.
But is it the center of the Philippine Archipelago? Ang tamang sagot ay, for four hundred thousand pesos, the correct answer is, nagsisimula sa letter M. Ang sagot mo ay Metro Manila. The correct answer is Marinduque!
Okay lang po, May.
Sayang.